Hello guys, good morning. Ito muna, short video muna ako mga idol para maka-hipos-hipos ako ng konting ads. Good morning mga idol, paki subscribe and hit notification bell para updated kayo sa mga bago kong mga video mga idol. Update lang everyday sa short video para sa akong maka-earn tayo. Kung sino mang mag-comment dyan sa mga video ko, manotify ko yan mga idol o ma marisbakan ra muna ako mga idol. Hintay lang kayo kung hindi ko pa kayo marisbakan. Thank you so much. Happy weekend everyone. Ito pala ako mga idol sa highway. Pag may time, maka-Y T. Pero okay lang naman, i-update ko man ang akong mga video. Thank you mga idol.